Teacher, pinagsasaksak ng fourteen years old na dalagita sa Sultan Kudarat. Newscoop mula kay Kim Gomez.
Isang lalaking guro ang patay ng pagsasaksakin ng katorse anyos na dalagita sa Tacurong City, Sultan Kudarat. Dead on the spot ang guro na kinilala lamang sa alias Datu, habang hawak naman ng pulisya ang minor de edad na sospek. Batay sa inisyal na investigasyon, nakatanggap ng tawag ang Tacurong City Police Station hinggil sa insidente. Sa pagresponde ng mga pulis, dinatnan ng mga ito ang biktima na duguan at wala ng buhay. Sa pagsisiyasat ng SOCO, nagtamo ng maraming saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan ang biktima, sanhi ng kanyang agarang kamatayan. Nakatakda namang i-turn over ng pulisya sa tanggapan ng City Social Welfare and Development ang suspect habang patuloy ang investigasyon sa motibo sa krimen. At yan ang News Scoop, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.